Hello, what's up mga idol? At tara, samahan niyo ako magkape. Mga idol, magkape muna tayo kasi kagigising lang natin. Kailangan natin magkape sa umaga. Kailangan natin magkape. Mga idol, ito yung kape natin.
Oh my God! Wow!
Siyempre, mga idol, ay haluin din natin. Ayan. Tapos, lagyan din natin ng gatas. Ito yung gatas natin, mga idol. Siyempre, haluin natin para mag-mix. Oy, nanginginig pa ang kamay ko, mga